Mahigit 3 dekada ng tricycle driver si Jimmy. Perwisyo sa hanap buhay niya ang proyekto ng DPWH sa kanilang lugar.
Malaki talaga yung epektado. Kasi dati, medyo malayo-layo na nagiging biyahe namin. Ngayon, ang nagiging biyahe na lang namin, Riles to LRT na lang o kaya kanto ng Hermosa. Hanggang doon na lang ang nagiging biyahe namin.
Sa kasalukuyan, mula sa Riles hanggang sa kanto ng Hermosa at Abad Santos lang ang biyahe ng mga tricycle dito. Mahigit sa 300 metro lang ito. Kapag maikli ang biyahe, maliit ang kita. Dati, kumikita ng halos 800 piso kada araw si Jimmy. Ngayon, maswerte na kung maka-300 piso siya.
Ngayon, bumaba ng konti. Kumbaga sa ngayon, ang nagiging ulam namin, ulam na sa tanghali, ulam pa sa gabi. Kaya medyo tipid ng konti.
Kahit ang mga pasahero, nadodoble ang gastos sa pamasahe.
Siyempre po pag may marami kang bitbit, hindi ka makakasakay ng tricycle na diretso pa uwi sa bahay nyo. So hassle yun. Nadadagdagan yung gastos kasi kung sasakay ka, kung madami yung dala mo, iikot pa. So mas mahal yung bayad.
Ang laki niyan. Lalo ngayon magpapasukan, paano yung mga dadaan dyan? Diba? Mga tricycle, gaya niyan. Imbes na magsasakay o papunta ron, naglalakad dahil walang diretsuhan. Madudublin ka pa, sakay dyan, pag sakay ka uli.
Tulad ni Jimmy, matumal din ang kita ni Lucia na nagtatrabaho sa isang vulcanizing shop.
Sa laki po talagang medyo nabawas po sa amin sa kita po. Bali hindi na po gaya nung dati, as in mababang mababa na po talaga. Dahil po sa ginagawa po dyan sa harap po.
15 hanggang 20 pesos ang bayad kay Lucia kada gulong na maaayos. Kahati pa niya rito ang may-ari ng vulcanizing shop. Kung dati nakakasingkwentang gulong ang inaayos ni Lucia sa isang araw, ngayon maswerte na kung maka-20 siya. Kung dati ay kumikita siya ng halos 900 piso, ngayon umaabot na lang ito sa mahigit 300 piso.
Pasukan na po. Sa ngayon, hindi pa kami nakabili ng pang-school supply ng mga anak ko.
Hindi rin ligtas sa perwisyo si Francis, nagtitinda ng yelo.
Ibang customer ko hindi na makatawid sa hirap ng daan. Kasi sobrang lalim ng hukay. Kaya yun, marami na bawas ng customer na hindi makapunta. Kaya sobrang hina yung ubos ng tinda ko. Sakay ako eh. Andoon. Dito ka lang dito.
Bukod sa pagtitinda, nagdi-deliver din siya ng yelo sa palengke at mga kalapit na tindahan. Nasa isang kalye lang ang tindahan ni Francis at ang palengke kung saan siya nagde-deliver. Pero dahil hindi madaanan ang Hermosa Street papunta sa palengke, kailangan pa niyang umikot para makarating sa palengke. Ang dating 5 minutong biyahe, ngayon umaabot na sa kalahating oras. Mas matagal pa kung mabigat ang daloy ng trapiko.
Sa deliver, yung pa sa gasolina, iikot ka pa na palayo. Dagdag income, dagdag gastos yung gasolinang nagagamit sa pag-ikot para may deliver yelo.
Noong nakaraang linggo lang, nawala ng kliyente si Francis. Itinigil na kasi ng isang coffee shop ang pag-order ng yelo dahil nahuli siya sa pagde-deliver dahil sa traffic.
Yung deliver na yun, sobrang traffic. Hindi na sa full yung oras ng deliver. Sobrang traffic sa pag-ikot. Papunta sa kabila. Yun, hindi na sila kamo-order dahil na late.
Ang dating mahigit na 2,000 benta kada araw, ngayon mas swerte na kung maka 1,000 piso.
Sobrang perwisyo, sobrang tagal na niyan, ilang taon na eh. Sobrang delay talaga.